Po ako ng siniguelas. Ayun, ako. Ay, makuha. Kailangan ma-shoot siya. Ayun! Dalawa na. Ah, dito meron. Ito, oh, hinog. Ito, oh. Ito, ang dami dito, hinog. Ito, malaki. Ayan. Uy, galing! Ito, oh. Sarap! Daming bunga, oh. At saka ano siya, fresh talaga, oh. Yun, nalaglag pa. Ayun. Siguro yung mga ibon dito, inuunahan ka na. Uy, ayun, nalaglag, oh. Eto, oh. Ay, nalaglag na naman. Ay, baka puno na to. Tingnan natin. Si Nicole, oh. Ayan. Oh, ito yung mga napitas ko. Sarap nito. Ayan, marami ng laman pala. Oh, kaya puno na, oh. Ayan. Ito pa, nahulog, oh. Hinog na siya, oh. Stes, oh. Lagay natin.
Nahulog pa.
Ang sarap po, ang tamis. Ang tamis, oo.
Target ko yung balat.
Sarap, ano?
Sarap. <laughs>
Dito tayo. Dito tayo sa banda dito. Ito, ang dami din, oh. Nung huling balik namin dito, wala pa eh. Hilaw pa. Ngayon, oh, hinog na sila. Siniguelas, oo. Mas masarap to kaysa sa aratilis. <laughs> Ay, nalaglag. <laughs> Oops! Nalaglag. Pulutin na lang. Ito, ang dami, oh. Oh, nalaglag talaga. Dikit-dikit kasi sila. Nakakalaglag lang.
Parang masarap dito umakyat, ano?
Opo.
Kung marunong lang ako umakyat. Ayun. Oh, dami. Ito, tatlo-tatlo. Yan. Marami-rami na rin to. Oh, yan oh. To. Siniguelas. Asan na yung mga nalaglag kanina? Sayang yun, oh.
Ako na po, baka ma...
Ayun, no, may mga iba dun, no.
Ako na po.
Sige.
Okay na po.
Oo, okay na.